<clears throat> Mga kagabay, magandang gabi, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroroon, ano man ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, nabubuhay at naghahari, iisang Diyos magpas sa walang hanggan. Mga kagabay, ngayong uh, buwan ng Nobyembre, <clears throat> sa buwan ito, ipagdiriwang ng sambayanang Kristiyano ang isang napakalaking kapistahan, ang kapistahan ng Hari ng mga Hari, Christ the King, o si Kristo ang Hari. Anong klaseng hari nga ba si Kristo? At saan nga ba ang kanyang kaharian? Nang humarap si Kristo kay Poncio Pilato upang hatulan sa mga bintang sa kanya ng mga Hudyo at ang uh, mga nais na pumatay sa kanya, tinanong ni Pilato si Kristo, "Hari ka nga ba?" Simple lamang ang naging, naging tugon o sagot ng Panginoon. Sinabi mo, ikaw ang may sabi na hari ako. Yan lamang ang sagot ng ating Panginoon. Nainis si Pilato at muling tinanong si Jesus. At ang sabi, "Ako ang may hawak ng buhay mo, kaya sagutin mo ako ng, mga, ng matuwid. Hari ka nga ba?" At ang sagot ni Jesus, "Ang aking kaharian wala dito sa lupa, sapagkat kung narito, sumugod ng aking mga alagad upang ako ay iligtas." Sa madaling salita, malinaw na tinanggap ni Jesus na siya isang hari. Ngunit kung titingnan natin ang kanyang mga sagot kay Pilato, makikita natin ah, patalinghaga ang mga sagot ng ating Panginoon. Hindi niya sinabing, "Oo, hari ako. Oo, nandoon sa ganito, sa ganon ang aking kaharian." Bagkus ang sinabi niya kay Pilato sa una, "Ikaw ang may sabing hari ako."
Sa, sa atin ito, sa simpleng pakikipag-usap, masasabi natin napakapilosopo ng Panginoon. Maari naman niyang sagutin ng oo o hindi kung siya nga ay isang hari. Subalit hindi ito ang dapat nating pag-uusapan sa punto de vista nito. Sapagkat sa totoo, si Jesus ay ang tunay na hari. Siya ang hari ng sanlibutan. Tunay siyang Diyos at tunay siyang naging tao. Naging dalawa ang katauhan ng ating Panginoon alang-alang sa ating kaligtasan. Ngunit anong klase bang hari si Jesus? Mapagpapakumbaba, masunurin sa kautusan ng nakakataas sa kanya. Ito ang dapat maging huwaran ng mga pamilya. Ito ang dapat maging huwaran ng ating gobyerno. Ang pagiging leader ng mga ama o ng mga ina sa tahanan, ngunit hindi nagmamando, hindi nag-uutos, hindi nagmamalaki. Ganon din dapat sa ating gobyerno, sa ating pamahalaan. Sana ang mga mahahalal nating mga pinuno, mga opisyalis ng gobyerno ay totoong mga leader, totoong mga hari, naglilingkod at hindi pinaglilingkuran, sumusunod sa sariling kautusan, hindi nag-uutos lamang. Kaya sa ating mga leader, sa mga haligi ng tahanan, sa mga matataas ang tungkulin, sa mga pribadong tanggapan o pampublikong tanggapan, tandaan, ang isang tunay na leader ay sumusunod sa sariling kautusan, nagpapatupad at tumutupad <clears throat> sa sariling kautusan, hindi pinaglilingkuran, hindi nag-aabuso, mapagpapakumbaba, ngunit matatag kung mag-utos. Ganyan ang ating hari, ganyan ang ating Panginoon. Kayang-kaya ng Diyos na gawin ang anuman niyang gusto. Sa ating kaligtasan, kayang gawin ni Jesus na sa isang iglap lamang ay matupad ang kanyang pagiging tagapagligtas. Ngunit iba ang ipinakita ng ating Panginoon. Ipinakita niya ang tunay na liderato. At ang sabi nga niya, ako ang mabuting pastol.
Ang mabuting pastol nag-aalay ng buhay para sa kanyang mga tupa. Ano ang ibig sabihin ng ating Panginoon? Siya ang ating shepherd. Siya ang ating pastor. Kaya nga, yung salitang pastor, ayon sa ating mga kaibigang mga pastor, ay shepherd. Nag-aalaga, nagpapakain, nagliligtas ng kanyang mga tupa. Gawin nating hari sa ating mga tahanan. Gawin nating hari sa ating mga tanggapan. Gawin nating hari si Jesus sa ating buhay. Haring masunurin, haring matibay ang kalooban, haring makapangyarihan, isang tunay na hari. Kaya sa buwan ito, bago magtapos ang buwan ito, ating ipagdiriwang, ipagdiriwang ng uh, pamayanang Kristiyano ang pagiging hari ng Panginoong Hesukristo, the King of Kings, ang hari ng mga hari, Kristo Rey. Yan ang ibig sabihin ng pagiging hari ni Jesus. Haring modelo na dapat nating tularan. Tularan natin lahat sapagkat tayo, lahat tayo ay hari <clears throat> sa ating sariling pamumuhay. Tayo ang nagmamando sa ating buhay at kagabay natin ang hari ng mga hari, ang tunay na hari, ang ating Panginoong Hesukristo. Napakaganda sapagkat malapit na ang ating pagdiriwang ng uh, pagiging hari ng ating Panginoon. Kung hindi tayo nagkakamali, itong last Sunday ng buwang ito ng Nobyembre, ipagdiriwang ng buong pamayanang Kristiyano ang pagiging hari ng Panginoong Hesukristo. Isipin na lamang natin, Panginoon ang ating tawag sa Kanya. My Lord, my God, my Lord, my Master, my Savior. Pero saan ba? Mayabang tayo, makasalanan tayo, mapagmalaki tayo, mapagmataas tayo. Inaabuso natin ang kabaitan ng isang tunay na hari.